Baka hindi ka makauwi sa araw na ito, nagsisinungaling ka na naman eh. Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa 15.
Tama, Mr.
Huwag mong mamaliitin ito, pagkatapos dito, aartihin mo kami, sasabihin mo hindi ka pa nagumpisa, nagumpisa ka isang hardware.
Chair.
May problema dito eh.
This, ano lang yan, history lang yung sinasabi ko, Mr. Chair.
Ano na yung totoo?
Yung totoo, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon.
O ngayon nga, ngayon meron ka ng quadruple.
Yes, Mr. Chair.
O, ilang project ang na-execute mo na?
Marami na eh.
O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Mr. Chair.
Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito ha.
Hello nice people! Welcome to our channel, Mommy Isa and Isaac Vlog. For today's video guys, pag-uusapan natin ang kontrobersiya sa flood control project sa Pilipinas under the administration of President Marcos Jr. Dahil inuulan ito ng batikos dahil sa matinding korupsyon, flood control projects naging ghost project. Bago natin tatalakayin ang isyong yan, i-flex ko muna isa sa mga tatak Duterte legacy. Ayan po guys, malapit nang matapos at isa itong maging highlight o maging tourist spot na naman dito sa Davao City. Kitang-kita, klarong-klaro, standard ang mga ginagamit na mga materials, matibay, makapal, matibay at makapal pa sa pagmumukha ng mga kurakot na mga politiko. Ang flood control project, isa ito sa pinakamalaking budget na binadgetan ng gobyerno o administrasyong Marcos. Mas malaki pa nga ito kaysa sa agrikultura. Kasi ang sabi ng ating Pangulo, dapat handa ang kanyang administrasyon sa mga darating na kalamidad tulad ng bagyo o pagbaha. Dahil alam naman natin na bahain talaga ang Pilipinas, lalong-lalo na ang Kamaynilaan. Kaya naman sa kanyang SONA noong 2024, isa ito sa kanyang pinagmamalaki, ang kanyang flood control project na umabot na sa 5,500 flood control project. Kaya lang, after 1 month ng kanyang SONA, may dumating na bagyo. Ito po yung Bagyong Kristine. Ika nga, hindi naman ito kalakasan. Kaso lang, maraming namatay. Umabot sa 146 ang namatay, may mga na-injured na 91 at may mga na-missing. Maraming nagka-question, maraming nagtatanong, saan ba ang flood control project na sinasabi ng ating Pangulo? Sabi niya ay handa. Sumagot ang Presidenteng Marcos, nabangga ang kanyang mga pinagawang flood control project, kaya daw nawasak at kaya bumaha ng husto. Agoy.
Kaya lang hindi ito natutukan dahil walang naglakas ng loob na imbestigahan at laging gumagawa ng palusot ang administrasyon pag may mga binabato sa kanila na mga katiwalian. Divert agad, pamilyang Duterte. Dito pasok na ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Imbis pag-uusapan ang flood control project noong 2024 dahil may nakitaan talagang anomalya, nabaling ang interes ng taong bayan sa impeachment kay Vice President Sara Duterte. Ito po ay sa pangunguna ng speaker na walang iba si Congressman Romualdez. Bakit ito ang tinatalakay ngayon sa Senado sa pamumuno ng ating Senate Blue Ribbon Committee na si Attorney or Senator Marcoleta, kasama pa ang ibang senador, Senator Lacson, Senator Tulfo, Senator Estrada, Senator Bato at iba pa. Dahil noong nakaraang buwan ay bumaha ng bonggang-bongga ang Kamaynilaan. Hindi lang ang Kamaynilaan, halos buong Pilipinas. At dito natukoy ang matinding anomalya sa mga flood control project at nakitaan na ang mga flood control project ay naging ghost project. Nakipag-ugnayan din ang ating Pangulong Marcos, kaya naman nagbigay siya ng mga pangalan ng mga kontraktor, 15 kontraktor. Ang kontrobersiya sa flood control project sa ating bansa. Ito po ay tinatalakay noong taong 24 at kasalukuyan ngayong 25 ay tumutukoy sa serye ng mga aligasyon ng katiwalian, maling pamamahala at mga irregularidad sa mga proyektong kontrol sa baha na pinupunduhan ng pamahalaan sa ilalim ng administrasyon ni President Marcos Jr. Nakasentro ang kontrobersiya sa bilyon-bilyong pisong inilaan para sa mga hakbangin sa pamahala ng baha, mga inuulat na mga ghost project, substandard na mga construction at ang di umano'y pag-corner ng mga kontrata ng isang maliliit na grupo ng mga pinapaboran na kontratista. Hanggang ngayon, patuloy pa rin sa pagbaha ang Kamaynilaan, lalong-lalo na sa Taft Avenue. Noong nakaraang buwan, tinanong ang presidente, kumusta na ba ang flood control project? Sabi ng ating president, nandyan lang yan, na-overwhelm lang, hindi kinaya ang baha. After 1 month, dahil sa matinding kontrobersiya, kailangan na niya talagang tukuyin at tingnan kung totoo ba ang mga aligasyon. Siya mismo ang nakakita na totoo talagang walang project na nagaganap. Ika nga, ghost project. Dito po yan sa Baliwag, Bulacan.
Well, more than disappointed, I'm actually I'm getting very angry. It's what's happening here. Hindi naman, paano naman, pero wala talaga. 220 meters, 55 billion. Completed ang record ng public works. Kahit walang ginawa, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala. Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano. Tuloy-tuloy ang pagbaha.
Maniniwala ka ba na ang itsurang ito, 1 billion per 1 kilometer? Kayo na ho ang mag-judge. 1 billion per 1 kilometer. Sa itsurang ito, ikaw mag-judge. At saka ito, tingnan nyo naman, no?
Mortar yung mortar niya.
Wala. Ang materyales galing dito. Ang bato galing dito.
Ito daw kabila, halwat daw ito, tinakluban lang.
Ano?
Halwat daw ito, tinakluban lang.
Isa sa mga nakinabang ang congressman na si Zaldy Co dahil ang kanyang company na SunWest Corporation ang isa sa mga nakakuha ng malaking proyekto sa ilalim ng DPWH. Total of 79 project na kinabibilangan ng mga anomalya ng mga flood control project. Si Congressman Zaldy Co, isa din ito sa mga sumisigaw ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Senate questioned Cebu contractor Alan Quirante over flood control project irregularities. Not ordinary engineer si Mr. Alan Quirante. From small hardware, bigla itong naging QM Builders. Top 4 among 15 contractor na pinatawag sa Senado. 7.3 billion flood control project ang kanyang nakuha under DPWH from 2022 hanggang 2025.
Nagbitak hanggang sa lumundo ang porsyon ng inilagay na slope protection sa Malisic River sa Barangka, Candaba, Pampanga. Ito ang isa sa mga phase ng proyekto na nagkakahalaga ng 78.7 million pesos at nakumpleto nitong November 2024. Ayon sa mga residente, nangyari ito sa kasagsagan ng sunod-sunod na bagyo at epekto ng habagat.
Nagka-crack yung ano, sa taas siguro maaaring pumasok yung tubig. Doon sa crack na yun hanggang lumambot.
Nung lumubog na siya, sir, sa tubig, nung malaki na talaga yung tubig, pagbaba ng tubig, sir, sumunod na. Bumagsak na rin yung ano, paggagawa.
Ang proyekto ginawa ng Santo Cristo Construction and Trading Incorporated. Ayon sa ilang trabahador na nakausap namin, nasa 72 meters ng dike ang apektado. Kinukumpuni na ito ngayon at target matapos sa loob ng tinatayang isang linggo. Sinisikapan naming makuha ang pamunuan ng construction firm. Sa pagsasaliksik ng GMA Integrated News Research, 19 flood control projects ang nakopo ng Santo Cristo sa buong Pampanga na nagkakahalaga ng 1.6 billion pesos. Kanina, walang ulan sa Candaba pero malakas ang agos ng tubig sa ilog na galing sa Northern Bulacan at Nueva Ecija. Pag matindi raw ang ulan, rumaragasa ang tubig sa ilog. Kaya ninenerbiyos ang residente sakaling tuluyang masira ang dike.
Paglaki ng tubig, lalabas dito, sir, sa kabayanan namin dito sa Barangay namin. Alos masisira marami pananim na palay dyan, gulay. Pangalawa, itong mga bahay na to.
Mapapansin natin na malaki pa rin yung portion na nakalundo dito sa bumagsak na dike dito sa Candaba, Pampanga. At napuna rin natin na yung malaking bitak dito, ito, sinemento na nila pero nakikita po natin meron pa muling mga crack dahil posible na gumagalaw pa ulit itong dike na to, kaya nga may crack dito. At ang sabi naman po sa atin ng MDRRMO at ng mga taga-barangay, hindi sila papayag na basta lalagyan lamang ng simento to. Kinakailangan daw na tibagin na rin itong nakalundong portion na to para makaiwas sila sa peligro.
Medyo magiging question na rin natin yung tibay, no?
Patuloy na iniimbestigahan ngayon sa Senado ang usapang flood control project corruption. At talagang nakita nila na mahigit 1.2 trilyon na pala simula noong 2022 hanggang 2025 ang flood control project under Marcos administration. Kung naalala niyo 11 months ago, may sinabi po ang ating Vice Presidente na dalawang tao lang ang may hawak ng pera ng kaban ng bayan. Walang iba si Speaker Romualdez at si Congressman Zaldy Co. Naalala niyo na ibinubulgar ni Sara Duterte ang anomalya ng mga congressman. Ayan. So ika nga ni Vice President Sara, Mr. President, hinahayaan mo or pinabayaan mo ang iyong speaker na waldasin ang kaban ng bayan, ang pera ng bayan na parang sa kanya umiikot-ikot sa buong Pilipinas na mimigay. Ang trabaho lang naman ng congressman ay tagagawa ng batas. Bakit naging direktor na? Ito yung mga lalawigan o probinsya ang pinakamaraming flood control project. Top 10 provinces, no? Ito yon. At ito din yung maraming mga ghost project. Mga congressman, ano na? Ano na? Ano na? Ang ating Pangulong Marcos at patuloy sa pag-ikot-ikot sa mga lugar na sinasabing mga ghost project. Sana, Mr. President, may managot talaga, no? Kahit kamag-anak mo yan, kahit yung speaker mo pa, kailangang managot. Patuloy sa pag-imbestiga ang Senado ngayon. Sana po, Senate Blue Ribbon Committee, Senator Marcoleta, may managot talaga, may makulong talaga sa korupsyong ito. Marami pong salamat. Bago ako magbabay, sa hindi pa nakapag-subscribe ng aming channel, paki-subscribe naman at huwag kalimutang i-click ang bell button para lagi kayong updated pag may bago ako. Bye!